Dara, dara, mag-blur na ako na naman. <laughs> Ay, iwat ko mo mag-blur. Biyasa mag-blur niyo. So, ito po ang ating birthday boy. Busy maglaro ng LOL. Shout out, LOL.
Tatagal ako, no?
So, tamang trash talk na lang po tayo mga kaibigan dahil tambak po ang ating uh, birthday boy.
Amre, tanggang magkay, Jong.
Tamang LOL. Medyo back muna siya. Birthday boy, saan tayo pupunta?
Sa puso niya.
Saan tayo pupunta, birthday boy?
Sa puso niya. Di ko alam.
So, ayan guys, kakain kami sa Showing Select.
Showings. Showings.
And the gang is complete. So, late celebration to ng uh, ating birthday boy. As usual.
Jong, happy na ini.
Pero ngayon, mag-showings muna kami. Tamang black and white screen. Tamang respond na, Jong. <laughs>
Ikaw lang yung trash talk ko. Babae ako ano eh. Ramo di bal! Kita ko di mama mo. <laughs>
Kanaba na mag-blur kanina. So, eto guys, ang resulta. Yun lang. Defeat.
Wala yung immortal standing.
Paano ba yan, birthday boy? G G.
Uh, exit. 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 Lagaw kaya ba ito, Jong? Hindi ko na eh.
Ali mo na. Shutdown mo na. Shutdown mo na dyan. Bagutan kayo saglit. Ay. Ito sa cellphone ko dyan. What we're gonna do, birthday boy. So, what's up guys? At papunta na kami ngayon sa showings. At
Ah, ito yung ano, pinaka late, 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 late birthday celebration ko.
let's go, let's go, let's go.
Sponsored by. Sponsored by Concentrix. Ang alway ta Korean.
Ano barbecue? Tsaka teriyaki.
Kalwana.
Gagulin niya.
Sige. Kali, tinyang, tinyang kay.
Drum.
Tinyang drums.
one thousand eighty ng two sixty-nine.
Ikaw, Jong. Umahit ka, Jong, ha? Binilibre na ako kay. Birthday mo naman.
Eh, dyan. Dadala mo yung wallet mo.
Mag-drinks kayo. Kaya kayo yung drinks, ha?
Radyo, ang tanong tara.
Jong, ibig sa mag-focus cellphone mo. Taka mamalit cellphone mo. Jong. Jong, Jong, Jong. Ating malago ka tang gilid.
Festive.
Ano, Jong?
Ay. Ano kasing less?
I-post mo na muna. Kung
Kailangan may less?
Ah. <laughs>
Ito, joke.